good morning guys. Fishing time, spot, same pa din, favorite spot. So, kumalma na guys no, yung dagat. <laughs> Kaya, fishing tayo. Solo fishing tayo guys. Maghanap tayo ng bugaong. <laughs> Sana meron. Nagiba na yung terrain ng dadaanan natin guys, pag papunta dito. May malalim saka mababaw dahil dahil yun sa ano ah uh, baha may naapakan tayong sada guys ayun <laughs> apakan ko guys salmonete tali natin to baka marami tayong makuha nito sa ma so, sana may mahuli tayong isda no kahit ano na lang Wala na yung mga putik, guys. Ah, gan, pishon. guys. Pishon tayo, guys. Mga kaya to. Ayano, first catch in the morning. Bugaong Malit pa. Ayan guys oh. So, release lang natin. Bye bye. Vision guys so oh, sumusuko na guys hahaha <laughs> katulad kanina hindi sumusukol hmm malaki laki na guys sa bugaong ayan o second cuts of the day bugaong pa rin ayan ayos Lali na natin to guys ibigay rin natin to pag may makasalubong tayo ng mga angler okay <coughs> ayan guys ayan guys ah dribble dribble guys <laughs> alam na pag ganitong galawan dribble-dribble. Mm. Yan, mm. malaki bugaong guys. Malaki bugaong. Alright. Third cuts. <coughs> Bogarits, uh -huh. Nice sun, <coughs> yan guys sun, sun tayo, Mmm Ừ, gây. là là gây. Cái ngô lên gây. Xa dân. Kỳ Mm, fish on guys. Fish on tayo. Lo. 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 Grabe yung dikdik niya. Uy, talak guys. Talak Ay, tanggal pa. Ay, Ay, nako. <laughs> Paghawak na lang guys, natanggal pa. Gasyum. Ah, Sayang naman nun. Talaki itok na sana guys. Tanggal lang. Hmm. Yan guys. Aray ka. Hmm. Sin ulit guys. Uh, Makin buka orang guys oh. Look <laughs> Ayan lo Nice one Dalawang strike guys Pagkagat ng unab Tanggal nulit muli lah pa rin bumigat bigla ba <coughs> ayan piso na naman guys ito bugaong to sigurado mm. Taiwan Ayan Tumai pa This <laughs> one Okay guys Okay hindi <laughs> nakaon yung camera guys tinipid ko kasi malapit na malubat anak ko no. ang laki mamaw guys lagi hindi ka dito lagi Gag. gagay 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 to ayan tanggal na guys <laughs> ko kumamaw na ahay <laughs> bye yun lumubo chinislor na tayo guys kasi may araw na try natin yung JFT mino natin na 6 grams okay isan tayo guys ligat nito orang butiti siguro to guys bigot talaga Nah no. Nah no. Entahlah no. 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 kituk All hope Kayak pulang mau bigot, perempuan laki Ayan o Dali sa DFT guys Ah The best <laughs> Ayos Hmm Alright Ayan guys Tabi na tayo guys <laughs> Lalim na matayob na kasi safety first tayo yung daanan dito guys pa malalim tapos may mababaw Ayos na rin yung fishing natin guys Di tayo zero Naga limang peraso tayo Apat na bugaong Tsaka isang talakitok May talakitok sana tayong Isa naka Wala pa pag hawak natin guys <laughs> Okay Sa so update na lang mamaya pag andun na tayo guys Sa tabi Right So yan guys andito na tayo sa tabi Tapos na tayo mag fishing So ito yung huli natin guys Ayan Santa Lakito Apat na bugaong Ito salmoneti guys na apaka natin kanina So dinala na lang natin <laughs> So not bad for today's fishing Ayan Nakaulam din tayo guys Si Jonathan Barkio and na pa uwi na rin Si shoutout kay Master Ah uh kay kayaron kay Aaron 'yan So 'yun lang. So Bukas ulit, guys. Masalamat sa walang sawang pagsuporta sa mga videos natin, no. Sa followers natin sa TikTok, sa YouTube, no. Tsaka sa Facebook. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Uh, sa mga kababayan natin diyan sa ibang bansa, stay safe lang tayo, mga kababayan. Ingat, ingat kayo palagi. Okay, so Jai signing off, guys. Adjourn Woo!